Sunday morning, everyone. It's been a while nga wala tay upload. Kay na busy gid kayo ta sa ato ang kuan boxing. So mga clips clips lang, Facebook, nagkuan ako sa akong Facebook, nag-live. And then gabi eh, I think wa sa ko ka-vlog gabi eh. Kay nang laba ko, look at sa akong nalaba oh, daghan kaayo. Nya as of now naglaba gyapon ko. Aray. Kita mo, muna akong gilabhan gabi eh. Yan pa ko'y puti, uh, tuwalya o habol. So kay naguba man ni siya. Naguba ang ato ang washing ah, manual. Ano, automatic. It cost me six thousand. So akong giingnan ang mo repair nga standby lang sa kay ngita patag ko ang dada. Dada malas. Okay, so anong sayo man ta ni mata karon even it's Sunday because natay schedule karon misa, death anniversary ni Auntie Judith. Eh kapila na ka years nang? Ay, one year pa di ay? Oh my goodness, one year di ay death anniversary. Yang uban no kami man, happy death anniversary. <laughs> Kuyawan ta ng happy death anniversary. Okay, so eat muna tayo ng breakfast, tapos ligo, tapos lakaw. See you later. At I'm going to flex my breakfast. Morning, morning kuan gid kayo. Morning kaon. Uh, we have we have fried rice, hot dog, chili chorizo, and of course, the highlight of our breakfast, coffee once again. Hello, just the three of us. Hey, Grace.
Pahinumdom sa kalag ni Bernarda Bedania, Norma Bedania, death anniversary ni Judith Cuerpo.
So, abot na mi diri sa church.
Ang nagpahinumdom, Narding Congel and
Uy, ah, sige,
Ako, ano sir?
family.
Pwede irog, irog gamay para sikit-sikit lang gamay ba?
Ah, okay.
Kay, ah,
Hmm, ano?
Hello. After sa misa, la misa, here at Talisay, sa Ruth Lechonan, nangaon sila pamahaw. Hi everyone. Hi. Happy eating everyone. Na happy eating nang.
Kay baso.
Happy eating sang. Happy eating.
Eating.
Hi. Happy eating day. Liba. Happy eating.
Hi, morning.
Oh. Happy eating, Cho. Upo ay Cho eh. Mura man kuan. Judas Iscariote. What's in our plate? We have lechon, inasal, uh, fish, and dugo-dugo. Salo, inasal sa Talisay. Daghan kayo, inasal sa Talisay. Banti na dong. Kay bugats na kayo dong. Oh, lami oh, inasal sa Talisay. So, after eating, diretso ta sa sementeryo. Atong i-visit ang mga patay. Sa atong kultura as mga Kristiyano, atong i-visit ang nangamatay, ha? Adiri ta? Ah, sige. Madoble atong parking lang ga. Parking tangad to. Nya parking sa ta diri. Madoble. Kaysa maglakaw ra ta, atong gi burn ang ato ang gikaon. Ah, sige lang. Birthday man ading no. Unsa man pagkanta sa happy birthday sa patay?
Happy birthday.
Hmm, taka alam mo. Happy, happy. Ana.
Lalata.
Ikaw na unsa man ka puti ka? Ah.
Isa lang kay
Yes. Happy birthday, Ding!
Na Leonarda. Isa ba gibutan na?
Ang gas piling.
Kasi ani.
Dili sakto mo tong gihatag. Sayop jud kay to patawag pa to. Ako ba gipa-check ninyo no before na ko gihatag.
Naghimo na sa lapida. May pag Leonarda ka sa Leonarda.
Hmm.
Bitaw?
Kasi tinuod nga ang ading.
Leonardo.
Ah.
Uy, mga G sa ta. Name Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Ano ta mamisa day? Hmm. Bug, buto.
Mabot ka na mo matuman ang iyong pagbuot sa kami sa langit. Kalan namo sa matag adlaw ihatag Karon sa imo kami sa mga sala. Ningon nakapasaylo kami sa sala kanamo, dili mo kami tugyan sa mga pagsulay luwason sa mga kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw. Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Happy birthday, happy Ading. Ading. Agay taon mig ning lawas mading iampo mi sa
Here na sa sementeryo. So sila tuasas lang ad, ng ading. Nasa adi ako na ako diri sa akong mga kaliwat sa Bikil. Mga sa Bikil family. Og ari ko sa Labajo. <clears throat> Okay, here at Labajo's Clan. Happy Sunday, everyone. Happy Sunday. So, ing ani kahilom ang sementeryo. Tuwas lang adto na. So, kinsa tong ganahan og peace and quiet, pwede mo ari sa sementeryo. Naa gyud tay peace and quiet dire. So, mao ni siya church before sa Talisay Poblacion. And then, ang bagong gi-build, kato ay, ato na sa Pio. This is it.
Inaog na mo. Kay ngari na ta puto.
So, heading to Aunties kanang kuan, Pantheon.
Uy, namo jud sila nagpuyo diri din.
Hmm?
Di ko ano na ito. Lagi sila nagpuyo diri.
Hmm.
Aray. Nakalapok ko no.
Hello, Auntie.
Baha baha na din.
Maayong buntag.
Hello, te.
Maayong buntag.
Happy anniversary, te. Hala, te, no. Kaluoy. Awa, July sixteen, July sixteen po siya. Oh. Di, born day siya.
Born July sixteen siya, died July sixteen. So, advance ag two days. Ayo, ate. Advance ag two days, no?
Na mga remembrance
So, July sixteen pa rin ang anniversary.
So advance lang ta kay ugma naman kalugar ang mga uh, the next day nakalugar ang mga nagtrabaho. Bahay na tayo. So mag-ilis ta kay mahayay ta sa tuang gilaban kay nang buntag.